Matapos mabaha ang taniman ni Tatay Peter sa Strawberry Farm La Trinidad, Benguet noong bagyong Emong, balik muli ito sa pagtatanim ng punla. Ito'y para mabawi niya ang halos isang daang libong pisong pagkalugi.
Pag talagang ano, maraming malulugi pag uh, ganitong mas lalo pag bagong tanim na yung mga ano, yung iba pag kahit malapit ma-harvest kung talagang mabahayan, talagang walang pakinabangan doon. Awan unay mula pa no kastangalan niya.
Mm. Isu nga, no awan mula yo, sir.
Awan nga talaga ti kita ti farmer dito no, kasi nga aga tudo.
Pero nagdadalawang isip ito muling magtanim matapos nagbabala ang PAGASA na posibleng maramdaman ng La Niña sa huling quarter ngayong taon.
Madama ko mga panagmula mi tatanga bulan ti August ay September panagmula ko ti strawberry kan dagiti natin matlangam. Halos awan pa uh, timing kami no kasano dito panagtutudo.
Isa lamang si Tatay Peter sa libo-libong magsasaka sa bayan ng La Trinidad na nangangamba sa posibleng banta ng La Niña sa bansa sa susunod na buwan.
May possibility na may La Nina. Mm. At na- na-monitor nga na medyo uh, by the by September, October, November season na mayroon fifty-three percent na La Nina. Mm. Pero ito ay short-lived lang ano, kasi at the pagdating na, na ng uh, last quarter or first quarter ng uh, the year, mag-neutral ulit.
Ayon sa PAGASA, nangyayari ang La Niña tuwing lumalamig ang temperatura sa karagatang Pasipiko. Nauna nang naglabas ang D O S T PAGASA ng La Niña Watch noong August twenty-six para mapaghandaan ng pamahalaan at ng publiko ang epekto nito. Bukod kasi sa sobrang ulan, kaakibat din ng La Niña ang sunod-sunod na pagtama ng mga bagyo.
Pero ang kaakibat nito ay yung maulan, ano? Mm. Pero because uh, yung nararanasan nating weather uh, condition ngayon, mm. sanhi ito ng ano, yung trough ng ating low, yung low pressure area. Actually, bagyo na siya ngayon, ano, si Jacinto. Pero mamaya baka palabas na rin siya. Tuloy-tuloy lang nila yung kanilang uh, planting ano, uh, cycle kung ano yung tinatanim dahil uh, ang banta naman ng La Nina ay uh, napakaliit, ano, uh, kaya nga short-lived lang siya, hindi siya prolong.
Bagamat hindi man mataas ang porsyento ng epekto ng La Niña sa bansa, pinag-iingat pa rin ng ahensya ang publiko sa maaari pa ring banta ng habagat na posibleng magtagal hanggang Oktubre. Angel Arquero, R N G News.